Madalas ay tila kinokwestiyon ng maraming mga netizen ang pagiging Kristyano ni Rica Peralejo dahil na rin sa kanyang mga post sa Instagram. Sa kanyang post ngayon sa Instagram ay pinakita ni Rica Peralejo ang suot niyang swimsuit, pero doon ay hinighlight ni Rica ang ayon sa kanya ay mataba niyang legs. Ayon kay Rica, madalas ay tila ayaw niya at hate nga niya ang kanyang legs dahil masyado daw itong malaki. Narito ang kanyang kwento. I used to hate my fat legs and wished they were thin legs. Now all I pray for are strong legs. I don't care how they look for as long as they take me to places where I want to go. The shift in your forties can both be sobering and stress-free at the same time, and I love it. I love how freeing it is to age and to think of what others think less than we actually want and need. Sa puntong ito ay marami naman ang natuwa kay Rica Peralejo at ayon nga sa kanila, maganda naman daw ang legs niya at hindi naman daw mataba. Narito ang comment pa ng kanyang asawa at pastor na si Joseph Bonifacio. Always been a fan of your legs but I'm also glad they're stronger and stronger. Marami pa tayong pupuntahan. Nag-reply naman si Rica at sinabi ang ganito, at sana someday faster. I love walking, running, jumping with you. Pero isang netizen naman ang tila hindi nagustuhan ang post na ito ni Rica at ayon sa kanya, pretty daw si Rica pero bilang isang Kristyano ay hindi dapat nagsusuot ng mga ganitong klaseng swimsuit. Ang pretty at sexy mo po, Miss Rica, but sad to say as a Christian, di ito bagay i-post lalo na't pastor ang inyong husband. Di siya pleasant sa paningin ni Lord. Hate me after. Nag-reply naman si Rica, respect your opinion but we definitely don't hold the same position on it. Great day to you anyway. Likewise po ang sagot ng netizen. Nag-reply muli si Rica, I appreciate you being respectful in your manner though. Matatandaan kamakailan ay nagkaroon din ng issue si Rica Peralejo nang magdaos ito ng trick or treat or Halloween. Doon ay diniscuss ni Rica na wala naman daw masama sa nasabing pag-post or pagsusuot nila ng costume at hindi ito nakakasira ng isang pagiging Kristyano. Ayon sa kanya, as expected, some are horrified by our wearing of costumes and trick or treating. I had made no disclaimer simply because they won't listen. They are not asking for explanation. They only want to say their piece, and they can. It is their right, and I honestly am just asking for the grace to not snap back because I can. I very well can. I can find the holes and retort if I want to. Sa puntong ito, hindi pa rin tumitigil ang ilang mga netizen na hindi nga tila nagugustuhan ng mga post ni Rica Peralejo, lalo't kiniklaim niyang isa siyang Kristyano, pero ayon sa ilang mga fans ay hindi raw nakikita sa kanyang mga post. Wala na po masasabi niyo sa story na ito.